Ang dream interpretation na ibabahagi ko sa inyo ngayon ay ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Ang sabi niya, "Hello po, lagi ko po napanaginipan ng mama ko. Two years na po siyang patay at nag-aalay na po ako ng misa para sa kanya. Pero napanaginipan ko pa din siya. Ang huli kong panaginip sa kanya ay kumakain sila ng chicharon na macaroni. Tapos nagtatampo ako dahil hindi ako naabutan ng kinain nila. Kaya sabi niya, bumili na lang ako ng pusit. So ano po ba ang ibig sabihin nun? Salamat sa pagsagot." Shout out Ma'am Janix. Ito na po ang tugon sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may katulad sa panaginip na ito, paalala lamang na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na tingnan at unawaing mabuti ang mga pangyayari sa inyong buhay ngayon.
At
Magiging open and receptive sa mga impormasyon na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please give us a comment. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para magiging updated kayo lagi.
At
Sana pag-follow na din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Maaaring magkakaroon ka ng ganitong panaginip, especially sa panahon na namimiss mo siya. Similarly, maaaring nasa stage ka sa iyong buhay na sa palagay mo ay kailangan mo ang iyong inay. At ang pagkakaroon ng panaginip kung saan kinakausap ka ng iyong mama o inay na matagal nang patay ay maaaring nangangahulugan na sinusubukan niyang magparating ng mensahe sa iyo mula sa kabilang buhay. At madami sa atin ang naghahanap ng comfort kapag nakikita natin ang ating mga magulang na sumakabilang buhay na na kinakausap tayo. Ito ay dahil they feel na ito lang ang tanging paraan of staying connected with them even after death sa pamamagitan ng kanilang spirit.
Kung
Both ang iyong mga magulang ay wala na, then hindi ito unnatural na mapanaginipan sila. Ito ay generally nangangahulugan na sinusubukan nilang mag-create ng contact sa'yo. As a result, ay makikita mo sila sa iyong panaginip na madalas. Ang pagkawala ng mga magulang can cause psychological distress. Kahit pa marami ng taon ang lumilipas ay makadama ka pa din ng same intense emotions. At ang panaginip tungkol sa mga magulang na wala na ay nangangahulugan na subconsciously sa iyong isip, you are still trying to cope sa pagkawala Kung nakikita mo naman sa iyong panaginip ang iyong mama na patay na nagalit ay huwag kang mag-alala.
at pagdadalamhati. Ito ay dahil ang mga panaginip talaga ay sadyang nandyan for a reason.
Maaaring nakadama ka ng sense of uncertainty or guilt sa iyong buhay. Ang ating nanay ay importante sa atin irrespective of whether sila ay buhay or wala na. At ang pagkakita mo sa kanila sa iyong panaginip na galit ay nangangahulugan na nag-alala ka tungkol sa mga aspeto sa iyong buhay that could disappoint your mother.
At dapat
natin itong i-improve or baguhin ang aspeto na ito.
Kung ano man to, ikaw lang ang tanging nakakaalam. Ang pagkakita mo naman ng iyong ina na patay na sa iyong panaginip na masaya at kinakausap ka ay isang mensahe for feeling of despair. Malalampasan mo naman ang mga challenges sa buhay at kailangan mo ding tingnan ang mga issues from a different perspective. Dahil ang panaginip na ito ay nagtuturo sa isang bagay na kailangan mo nang putulin sa iyong buhay. Panatilihin mo ang iyong energy. Maaari din na ang panaginip ay isang indikasyon for prosperity in your future. Naghahanap ka ng praise and attention mula sa iba at kuryoso ka na makita kung ano ang nagdevelop sa isang sitwasyon. Ang panaginip ay ang sa kung paano ang iyong buhay at sa kung paano mo kayaning i-handle ang problema sa buhay.
May malinaw na line between helping others and letting them take advantage of you.
Minsan naman, ang panaginip ay isang nakakalungkot na alert for harshness, cold-heartedness, and firstless.
Hindi mo lubos
Naiintindihan ang sitwasyon para gumawa ng informed decision. At ang panaginip ay isang clue ng kawalan ng confidence sa iyong sariling kakayahan. You need to be steadfast at huwag hayaan ang iba na i-question sa iyong authority at position sa mga bagay. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit natin ang notification bell para magiging updated kayo lagi. At sana i-follow nyo din ang aking Facebook page, Duray T V, at i-share nyo na din. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.